Habang nagkakape tayo dito sa may Robinson Palapala, eto si Sir ay nasa gilid natin, nagbubook daw siya kanina pa. Walang nag-accept doon ng booking niya. Pero ito lumapit nga sa akin. Sabi ko, sige sir, pakibook. Kaso ang problema, hindi rin pumapasok sa akin. Sabi ko kasi bawal kasi kami maghahabal eh. Kailangan po kasi nakabook. Nakalimutan ko nga pala na may Q R nga pala tayo. Pasensya na. Kaya hinihintay natin makabook si sir. Hanggang sa may isang tropa na dumating na isang joyride din. Kaya tinanong natin kung may pumapasok ba sa kanyang booking. Kaso sabi ni Paps, wala din daw pumapasok sa kanya.
Four minutes.
Wala talaga na. Hindi na po. Paps, nakabukas apps mo? Hindi rin napasok. Hindi rin napasok sa'yo? Wala nga daw pinapasukan, no? Wala eh. Kanina pa nga eh.
Cancel ko kaya?
Ay, ito na, ito na.
Ayan na.
Ayan. C J po, ano?
Kinechi, ganda naman ang pangalan mo.
Ah.
Kinechi.
Pangalan lang.
Hindi naman. Itsura rin naman. Ano ba to? Ika-cancel ko ba to?
Ito po. Yung bag niyo po lalagay niyo.
Palagay ko. Parang ten minutes lang yata. fifteen minutes ah.
Tara.
Kapit ako ah.
Sige po. Pobya na ako dyan sa aso.
Ako rin!
Kasi aksidente na ako sa silang. Yung isa kong motor.
Oh, paano pa ako? May bakal ako.
Oh?
Hindi
Ah, sa aso din.
Sa aso. Dati,
Yung sa akin, biglang tumawid.
actually, nakatigil na siya.
Oo.
So, syempre, ah, uh, in-expect hindi natatawid.
Oo.
Naku, oo, tumawid.
Ay, ikaw nagda-drive.
Puta, takot kaming dalawa.
Yun na.
Tingin ko, hindi ko magalaw yung kamay ko.
Yun ang mahirap dun. Ganon din yung sa akin, nasa gilid.
Oo.
Malapit na ako, biglang tumawid.
Oo, ganun-ganun sa akin. Kaya sabi ko na maabot ako ng Kami na makaligo talaga yan.
Ah. <laughs> Phobia.
Takot.
<laughs> Kahit ako, pag may aso, nagdadaan-daan talaga ako.
Oo. Takot kami dalawa ng kasama ko. Diyos ko. Ano pa siya? Ipit siya dyan.
Wala kang laban eh.
Oo. Oo. Kaya ayaw na hanapin yung may-ari.
Oo.
Wala namang may-ari ng aso.
Kahit na yung may-ari, walang aamin doon.
Oo, madaling araw.
Kasi sila babayad doon eh.
Barangay. Kasi pag ganun eh, nahanap ng barangay yung aso. Ay, yung ano, yung may-ari ng aso, wala nang aamin. Wala, iyak-iyak lang yung aso.
Ay, hindi namatay yung aso.
Hindi.
Sa akin, patay.
Ay, Diyos ko.
Sa akin, malaking aso talaga. Malaki na.
Ah, yung amin hindi, pero pilay.
Ah, kasi takbo ko na nasa ninety yata eh.
Oo, bilis pala.
Wala yung anong motor ko. Naiiwan ako.
Yung amin ano, parang nasa sixty lang, kaya lang, parang umipit siya kasi sa yung paa niya sa gulong.
Ah, oo.
Kaya tumakot kami. Ayun, takot kami.
Oo, kaya na ano kamay mo.
Pero hindi kami lasing ha, in fairness.
Kakain pa lang ah.
Kakain pa lang kami. Magkahiwalay pa kami.
Oh?
Oo, sinugod ako ng ano eh, ng Manila Orthopedic sa Marikina eh.
Oo.
Tapos siya doon sa Pagkamay pa.
Dito na lang. Kakahol na.
Sorry.
Sige po.
Kong bumunganga kasi yung isang braso abnormal. Ito po, baka may po. Wala naman. Thank you.
Thank you. Sige po.
Ingat.
Sige po.
Salamat din.